During the past administration, known si President uh, Duterte na uh, laging ganyan, puro patayan. Na pagka sinira nyo ang mga kabataan ng bayan, papapatay kita, papatayin kita. Yung mga ganun ba salita ni Presidente, during the past administration, binabait yun uh, ng ating mga mamamayan.
Iba talaga ang N B I, malawak talaga ang kaalaman. Ang mga nagrereklamo hindi naman mga senador, wala naman tinukoy na pangalan.
No? Uh, but then, time has changed. Tingnan natin ang mamamayan kung babait pa rin yun na patayan pa rin. No? Uh, pero yun nga, nakikita ko, uh, rhetorics lang yan. Uh, part lang ng kanilang political uh, propaganda. Eh, alam nyo, ang binantaan, labinlimang senador. Hindi natin malaman kung sino to sa sitting senators o yung bang kakandidato na senators. Tapos, uh, mawalang galang na si kay Congressman Adiong at sa iba pa na congressman natin, nag-i-instigate sila na mag-imbestiga ang N B I. Hindi naman sila yung tinatakot eh, yung mga senador eh. Dapat yung mga senador, kung sino man, silang magreklamo kung alam nila na sila yung tinatakot na ipapapatay.
Marami kasi sila, ano dapat ang gawin natin? Di, patayin natin yung mga senador ngayon para mabakante. Eh, kung makapatay tayo tayo ng mga kinse na senador, eh, pasok na tayo lahat. Pero kawawa naman.
Sa whatever you call it, you know, in whatever angles you may, ano, talagang hindi dapat po uh, ma- natin payagan na mag-normalize yung salitang uh, pagpatay at pagbomba. Kasi nga, hindi lang ho yan sa aking, aking opinion, pero even po sa mga ating mga polisiya, batas, hindi talaga ho po, may penalty ho talaga yan. Sabi ko nga sa mga airports, if you throw a bomb joke, talagang <laughs> pupusasan ka. 'Di ba? Aarestuhin ka talaga.
Kung given that weight and speaking of accountability, pursue ko lang yung angle. Do you think it's high time na meron ng imbis- pag-iimbestiga na gawin in case na maulit? Kasi simula pa lang naman to, proclamation rally pa lang yon. And usually ang pattern is that kapag may nag-react, katulad nito, may statement kayo na bago, uh, maririnig ng kabilang panig, and then of course they, they are free to also have their opinions back. Pero in case na ganito yung maging pattern pa rin, dapat ba Mas appropriate action ba yung meron talagang cases na ma-file or maimbestigahan na yung ganitong klaseng pagbabanta?
Well, if, if we believe in the phrase that no one is above the law, it should be applied to everyone. Diba?
For D C twenty, the case of uh, Rodrigo Roa Duterte.
Okay, ano pong
Sa kanyang mga statements doon sa last rally.
Opo. Ah,
So we already submitted it for uh, unlawful utter- utter- utterances at saka inciting to sedition. So nandun na rin sa docket ngayon at uh, for case build up na rin yung reklamo natin kay former President Duterte.
Specific statement that he made.
Eh, gusto niya patayin ng kinseng senador.